Yo mga bossing, syempre ito na naman tayo sa ating munting vlog. At ito mga boss, nakakuha ko ng first booking natin sa Lalamove. Diyos mga tol ay lumabas na rin at binigay na sa akin yung pinambayad ko sa gate. So kuha na uli tayo ng panibago natin booking mga bossing. Kaya mga bossing, nakaramdam ako ng riot sa aking tiyan kaya nakaisip ako magpares. Speaking of pares, Mga boss ay natatakot din ako. Hindi dahil sa bawal. Baka lumipad yung laman niyan, yari tayo. Sigurado lilipad din yung pera natin dyan. Kaya ayan, hinigpitan ko na lang ang lagay para sigurado. Yan mga boss, natatandaan nyo ba kung saan yung daan na yan? So Kotseng pula. At ang sabi niya, uy si Katagumpay! Diyan mga tol, hindi na ako umalis sa likod ng kotse na pula kasi akala ko si Katagumpay talaga yung nagdadrive. Dito mga boss, sumesenyas ako ng sticker, no? Dito mga tol, talagang bumuntot lang ako dito sa kotse na to kasi fifty fifty ang nasa isip ko. Pwedeng si Katagumpay, pwedeng hindi. Pwedeng si Katagumpay kasi merong sticker na Katagumpay yung kotse niya. Pwedeng hindi kasi ang alam kong kotse ni Katagumpay ay yung kulay itim, hindi yung Hilux na ganyan. Diyan mga bossing, kahit kayang-kaya ko siyang overtakean, hindi ako nagkakat sa kanya. Kasi gusto ko nga humingi ng sticker at gusto ko rin mabidyohan kung si Katagumpay nga ba yan. At sa kasamaang palad mga bossing ay hindi tayo nagtagumpay. Kay Jay Katagumpay, hindi natin siya nakita. So parang iba yung nagdadrive, parang hindi naman siya. Kaya ito, nakakuha tayo ng malaking delivery. Bubble wrap naman to. Kaya yan mga bossing, tinali ko na para safety. Baka kasi mag-cause pa tayo ng accident. Baka lipa rin siya kasi nga bubble wrap.
Yan mga boss, di-deliver natin sa Los Baños, Laguna. Buti na lang ay medyo magaan ang takbo natin at walang gasinong traffic. Kaya mabilis lang tayo. Yan mga boss, dito na tayo sa ating customer.